Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bali update tayo ngayong araw kung ano na po yung uh, naging accomplishment natin para sa ating uh, project. Okay? So today guys, ang ginawa natin is uh, binuhusan na natin dito yung ating uh, poste. So kahapon, ang binuhusan natin dito isa yung mismong uh, puting. Ayan. So ngayon, isa binuhusan naman natin yung uh, poste. So kalahati lang yung uh, nabuhusan natin kasi ganun lang kahaba yung ating uh, forma. So patitigas-tigasin na muna natin yan and then uh, bago natin siya buhusan ulit pataas ulit. Okay? Then uh, yung mga hukayin pala natin dito. So yung mga para sa poste, isa tapos na po. Okay, so natapos na rin dito yung isang hukayin. So bali dalawa na lang yung uh, naghukay dito kanina. Uh, ngayon isa hinati natin yung atao. Yung iba isa dito nagbabakal. So wala pa rin tayong uh, kuryente kaya ang ginawa natin dito isa manual yung uh, pagpuputol natin. So ito na po yung mga naputol natin. Ayan. So yung parilya po natin naputol ilan to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So limang uh, parilya. Then uh, dito sa likod, so tumutulong na rin tayo ito uh, pagpuputol ng uh, bakal. Uh, guys, ayan. So na ito. Ah, ito yung uh, pinagpuputol natin kanina. Bali, lima yung naandon. Ilan to? Isa, dalawa, tatlo, apat. So apat. Ah, bali siyam. So kulang, ilang kulang na lang? Apat na parilya. Okay. So sixteen millimeter yung ginamit natin. Then uh, nagsimula na rin tayong gumawa rito kanina ng stirrup. So sa iba ating kasamahan. Ayan, so gumawa na tayong stirrup. So marami-rami na yung stirrup na nagawa na natin. Kaya na ginamit natin diyang uh, stirrup is uh, number ten. So ten po yung ginamit natin na stirrup dito. Okay. Then uh, dito, so tinitrim na na kanina ni Kuya Mar yung para sa tie beam naman natin. Okay. So yung tie beam natin, bale ito na po yung aming uh, mismong forma natin. Kailangan na pantay yung paghukay natin. So ginagawa ni Boss, uh, ni Foreman kanina, isa nililitingan po yung ating lupa rito para kapag uh, hinukay ay pantay. So kasi ito na mismo yung uh, magiging forma natin para makatipid tayo sa forma sa pinulik. So ang lalim niyan guys isa one meter. Okay, so one meter yung lalim niyan. So tapos na. Uh, bale uh, more on pagbabakal muna tayo. So papaspasan na muna natin. And then uh, this week na rin, uh, bale ngayon na rin, ngayon na rin tayo uh, magbubuhos para sa ating uh, foundation ng ating uh, project. Okay, so ilan to? Uh, bale ilan yan? Bale fourteen, ah, bale tracing uh, poste yung bubusan po natin. So isang araw lang yan. Then uh, laglag ng uh, parilya, tapos padugo ng manok. Then pampulutan na po natin. Ayan. So joke lang. Ayan. So and then uulam na natin yung uh, manok dito. Okay, so ilang muna mga master. Uh, bale update update lang tayo sa mga susunod na araw. So wala pa naman tayo itong kuryente yan. So medyo matagal-tagal pa. Na kasi uh, structural pa yung ginagawa natin, foundation pa lang po. Right, so yun lang po muna.